Ano?
We're very, very excited po. Like I said po, napakalaking blessing po talaga nito. Yun, I really can't say too much about the project. Sana po abangan po ninyo. Sana po suportahan po ninyo. At sana ma-enjoy po ninyo.
Yassi, pang international na, anong pakiramdam?
<laughs> Overwhelming, syempre po.
Mm.
Ang dami pong mga pangyayaring nangyari sa buhay ko na it's just been a blessing over blessing over blessing. And talagang pag-iigihan ko na lang po talaga and I'll always do my best.
Mm.
Mas magiging active ka this 2024? Sa movie, sa TV?
Opo. <laughs> Opo.
As in start pa lang ba to? Ano pa yung other projects mo in line sa 2024?
Meron pa nga po eh. So, isa pa po yung napakalaking blessing na I'm very grateful for pero hindi ko pa po pwedeng sabihin sa ngayon. Focus lang po muna dito at syempre babalance ko rin po ang Black Rider. Habang nagte-taping din po kami ng Black Rider.
Okay.
So, yun po.
Sinama mo ba yung parang love, may love interest something ba kayong abangan?
<laughs> Secret! <laughs> Andito po nakabantay po ang aming producer.
<laughs> Pero may mga action ba na abangan, fight scene?
Secret lang din po. Pero punong-puno po siya ng action, for sure.
Pero do you consider this as parang action drama, something like that?
Opo, syempre, punong-puno rin po ng puso. May puso, may action po. Katulad nga po nung nakita natin, di ba, si Miss Grace nandito po. Tapos, syempre si Nam nandito rin. And meron silang mother and son na napaka-strong connection din po. Yun lang po yata ang pwede kong sabihin.
Doon sa audition, ano yung pinakamahirap mong pinagdaanan? You said meron kang pinatawa ka, pinaiyak ka, ay yung pinakita mo iba-iba.
Wala po kasi talaga silang sinabi. Sabi lang po
Na dapat mo gawin.
Kumanta
nila, "Do your best."
Okay.
So sabi ko, "Ay, teka lang, paano, ano kayang gagawin ko dito?" So na-pressure lang din po ako. Siguro, ang sinabi po nila after is, natuwa po sila na ako na mismo nag-try na ipakita lahat. <laughs> Kasi,
Anong kinanta mo? Anong sinayaw mo?
21 po. <laughs>
<laughs> So pang Korean talaga.
Opo. So yun, opo.
Talagang, oo.
Yassi, nag-Korean lesson ka ba? May gano'n bang mm.
Hindi, wala naman po. Ngayon, parang pakonti-konti, jincha, mga ganyan, really.
Mm.
Mga konting conversational lang po para kaintindihan po sana kami. Gusto ko at least one sentence every week.
Were you invited to audition or marami kayo na din iba na nag-audition?
<laughs> Medyo marami rin po yata. Opo. So, marami po akong nakita pagdating ko po doon. And ang tagal ko na rin pong hindi nag-audition kaya sobra po akong kinakabahan nung pagdating.
Do you think ito nga sabi ko yung sinasabi ko na ito yung stepping mo going to international level. Ikaw ba ay pinapangarap mo rin mag-audition sa mga international Hollywood film?
Given a chance.
Siyempre naman po, kahit saan pong lugar, basta dala po natin yung Philippine flag and nare-represent po natin ang Filipino talent, it's gonna be an honor for me, siyempre. For sure.
Yassi, may napanood ka ng series or movie ni Park Hee?
Ano pa?
Ni Park Hee, may napanood ka ng series niya?
Hindi na po, ngayon pa lang po, manunood pa lang po kami sa lahat actually. Kasi sabi ko po, konti pa lang po yung mga napapanood ko. Diba, Hometown Cha-Cha-Cha, mga Crash Landing on You. Kaya yun po, ngayon pinapapanood po nila yung lahat. Down na po ako.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you
Yes.
Happy, happy bang love life niya?
po.
Inspired to work?
Super happy na meron kaming bagong project. Abangan niyo po The Guardian. <laughs>
Thank you, Yassi.